Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Wala na bang ibibilis pa ito? Siguradong lagot ako pag na-late ako sa meeting namin. Hindi mapakaling sinabi ni Lily matapos mapansin ang mabagal na pagtakbo ng bike ni Daryl. Nang lumabas ang mga salitang ito sa kanyang bibig, agad itong pinagsisihan ni Lily dahil agad na sinagad ni Daryl ang bilis ng kanyang luma at sira-sirang bike. Masyadong itong naging mabilis para kay Lily kaya wala na itong nagawa kundi mapayakap ng husto sa baiwang ni Daryl. Agad na nanginig ang buong katawan ni Daryl sa pagyakap na ito ni Lily. Sa tatlong taon ng kanilang pagsasama, ito ang unang beses na nagkaroon sila ng physical contact sa isa't isa. Agad siyang nakaramdam ng matinding pagkasabik sa kanyang dibdib mula sa pressure na ibinibigay ni Lily sa kanyang likuran at lalo pang pinabilis ang takbo ng kanyang bike. Kinalaunan ay nakarating na rin ang mag-asawa sa main entrance ng office building na pinagtatrabahuan ng kanyang asawa. Nakahinga na rin ng maluwag si Lily nang huminto ang sinasakyan ilang bike sa tapat ng pinagtatrabahuan niyang building. Habang pababa sa bike, agad niyang narinig ang napakalakas na tunog mula sa isang sasakyan. Isang Audi Q five ang huminto at nagpark sa tabi ng bike, isang lalaki ang bumaba mula rito. Nilock ni Ashton Adagio ang kanyang sasakyan at inayos ang kanyang suit. Naglakad siya papunta kay Lily at tinuro si Daryl. Lily, sino ang lalaking ito? Siya si Daryl. Mahinhing sagot ni Lily habang bumababa sa bike. Nagulat ang buong Donghai City sa kasal nina Daryl at Lily tatlong taon na ang makalilipas. Hindi inakala ng kahit na sinong nakatira sa Donghai City na ang mahinhin at ang napakagandang si Lily Landon ay nagpakasal sa isang basura. Oh, siya pala ang basurang iyon. Walang awang singhal ni Ashton. Hinubad niya ang kanyang coat at ipinahiram kay Lily. Kawawang Lily, mukhang nilamig ka papunta rito, isuot mo ito. May regalo rin pala ako sa iyo. Bumalik si Ashton sa kanyang sasakyan para kunin ang isang karton na may marangyang itsura. Naglalaman ito ng isang napakagandang pares ng high-heeled shoes na gawa sa kristal. Siguradong magiging elegante at magkakaroon ng class ang sinumang magsusuot nito. Ilang taon na ang makalilipas nang pasukin din ng angkan ni Daryl ang fashion industry, kaya nagawa niyang makakilala ng ilang mga kilalang fashion designers. Kung hindi siya nagkakamali, ang pares ng heels na ito ay dinisenyo ng isang British designer na nagngangalang Mina, pinangalanan niya itong The Worship of Crystal. Siyamnapu't siyam na pares lamang nito ang ginawa noong taong iyon at ang bawat isa ay agad na nabili sa mismong sandali na i-release ito. Mga kilalang pamilya ang bumili sa karamihan ng mga ito, kaya kahit magkaroon man ng malaking pera ang kahit na sino sa mga sandaling ito, magiging imposible pa rin para sa kanya na makakuha ng isang pares nito. Mukhang totoo ang mga sapatos na hawak-hawak ni Ashton sa mga sandaling ito, pero makikita rin sa mausisang pagtingin ang matatalas na dulo nito, kaya sigurado na isa lang itong replika.
Alam ko namang matagal mo nang gusto ang heels na ito, kaya nalungkot ako para sa'yo. Tumingin ako kung saan-saan, pero hindi ako makahanap ng original nito. Sabi ni Ashton habang ibinibigay ang pares ng heels kay Lily. Kaya gumastos ako ng tatlong daan libo para sa replikang ito. Suotin mo na ito ngayon at bigyan ako ng isang buwan para makabili ng isa sa mga original nito. Okay lang. Mahinang sinabi ni Lily habang tinatanggap ang pares ng heels, mukhang imposible nang makahanap ka ng original nito. Kahit na makahanap ka man, masyado nang mahal ang magiging presyo ng mga yon. Ang isang pares nito ay nagkahalaga ng tatlumpu milyon sa isang auction last year. Kaya hindi mo na kailangan pang magsayang ng panahon para rito. Mukhang okay na rin naman ang mga replika na ito. Talaga, napalunok si Ashton sa kanyang narinig. Nasa kulang-kulang tatlumpu milyon lang ang kanyang net worth, at hindi niya rin magagamit ang lahat ng ito para lang makabili ng isang pares ng heels. Kaya natawa na lang siya sa awkwardness na kanyang naramdaman. Dito na sumingit si Daryl, kinuha ang pairs ng heels at itinapon ang mga ito sa sahig. Aking asawa, hindi mo kailangang kumuha ng mga bagay-bagay mula sa ibang tao. Kung iyan ang gusto mo, bilang asawa, kinakailangan kong bilhin ang mga yon para sa'yo. Sabi ni Daryl habang nakahawak sa braso ni Lily, hinatak niya ito papasok sa building. Anong pinagsasabi mo, Daryl? Bulong ni Lily. Nakatayo sila sa main entrance ng office building na pinagtatrabahuhan ni Lily, at bilang general manager, kinakailangan niyang kontrolin ang init ng kanyang ulo. Dahan-dahan niyang inaalis ang kamay ni Daryl sa kanyang braso, pero masyadong naging mahigpit ang pagkapit nito sa kanya. Sandali lang! Nagmamadaling sigaw ni Ashton. Tatlong daan libo ang bili niya sa pares ng sapatos na ito, kaya siguradong hindi niya ito palalampasin. Ano ang ibig sabihin nito? Sabi ni Ashton habang mabilis na naglalakad palapit sa mag-asawa, dinuro at sinigawan nito si Daryl. Ipagdasal mo na hindi basag ang mga heels na ito, dahil siguradong hindi mo ito mababayaran kahit ibenta mo pa ang kidney mo. Alam mo ba yon? Una sa lahat, asawa ko si Lily, kaya lumayo ka na sa kanya. Ikalawa, kung nilalamig ang asawa ko, pwede niyang ipatong ang t-shirt na suot ko. Nang matapos ang kanyang sinabi, kinuha ni Daryl ang jacket ni Ashton at ibinato rin ito sa sahig. At higit sa lahat, ibibigay ko ang anumang bagay na gusto ng asawa ko. Hindi ganoon kababa ang aking asawa para magsuot ng mga mumurahing replikas. Kaya dapat ko lang siyang regaluhan ng totoong Worship of Crystal mamayang gabi. Isa ka talagang tanga. Tatlong daan libo na ang halaga ng replika nito. At kung titingnan ang sira-sira mong bike, paano mo nagagawang magkunwari na mabili ang mga original nito?
Agad na nagalit ng husto si Ashton. Bilang tagapagmana sa angkan ng Adagio, walang sinuman ang nagsalita sa kanya ng ganito sa loob ng ilang taon. At ang pinakanagpagalit dito ay ang hindi pagpansin sa kanya ni Daryl habang hinahatak si Lily papasok sa building. Tumilapon ang bike ni Daryl sa lakas na pagsipa rito ni Ashton. Pero hindi pa ito sapat para humupa ang kanyang galit, kaya agad niya pa itong pinagtatadyakan. Samantala, sa loob ng opisina ng General Manager ng Neptunus Corporation, umupo si Lily sa kanyang office chair at nanlalamig na tinitigan ng husto si Darly. Nanginginig ito sa sobrang galit. Isa ng kilalang negosyante sa industriya ng real estate si Ashton, at sinusuportahan din ito ng nangungunang angkan sa buong Jiangnan, ang angkan ng Darby. Kinakailangan ng Neptunus Corporation ng lima million dollars na investment at pinaplano sana ni Lily na gawing investor si Ashton dito. Pero matapos nang ipinakita ni Daryl kanina, sigurong nagngingitngit na sa galit ngayon si Ashton. Hindi ko na dapat sinama rito si Daryl. Wala na siyang ginawa, kundi puro kahihiyan, ito lang ang bagay na pumapasok sa isip ko sa tuwing nakikita ko siya, isip ni Lily. Ano pang tinatambay-tambay mo rito? Alis, walang awang sinabi ni Lily habang nakatitig kay Daryl. Oo nang apala. Bulong ni Daryl at agad na umalis sa opisina ng kanyang asawa. Lalo lang nagalit si Lily sa ipinakitang asal ni Daryl kanina, dito na lalong bumaon ang pagkainis sa kanyang mga buto. Nitong mga nakaraang taon, nakita niya kung paano magpakasal ang kanyang mga kaibigan sa mga lalaking nagmula sa mararangya at kilalang mga angkan. Katangi-tangi ang mga lalaking napapangasawa ng mga ito, maging ang pinakamahirap sa mga ito ay mayroong dalawang mga bahay at bilyon-bilyong net worth. Lalong sumama ng sumama ang naging tingin ni Lily kay Daryl habang iniisip ito. Siguradong pagtatawanan na naman siya ng kanyang extended family sa kanyang reunion mamayang gabi. Sinong sumira sa bike ko? Sigaw ni Daryl sa tapat ng building. Tatlong taon na ang bike na yon sa kanya. Sinasakyan ito ni Daryl sa tuwing mag-grocery siya araw-araw kaya nasaktan siya nang makita itong sira-sira at hindi na maari pang magamit. Agad namang naging malinaw sa kanya na ang bastos na si Ashton ang gumawa nito sa kanyang bike. Sa mga sandaling ito, ilang mga babaeng nakasuot ng business attire ang naglakad gamit ang suot nilang mga high-heeled na sapatos. Empleyado ang mga ito sa kumpanyang pag-aari ng angkan ni Lily, pinagchismisan at dinuro-duro ng mga ito si Daryl. Tingnan niyo ladies, hindi ba iyon ang asawa ni M S Lyndon na si Daryl? Siya nga iyon. Umattend ako sa kasal nilang dalawa noon. Tingnan niyo siya, nagluluksa sa sira-sira niyang bike.
Hindi na makapagpigil pa ang mga babaeng iyon, kaya agad nilang pinagtawanan si Daryl. Hindi pinansin ni Daryl ang presensya ng mga ito at dahan-dahang hinawakan ang kanyang bike. Hay, parang naging kapatid ko na rin ang bike na ito, huwag kang magalala. Ipaghihiganti kita, kaya huwag kang magalala. Habang hinahawakan ang kanyang bike, nilabas niya ang kanyang cellphone at dinyal ang number ng kanilang angkan. Hello, ako ito si Daryl. Tutulungan ko ang angkan natin sa dalawang kondisyon. Una, hanapan niyo ako ng isang peres ng Worship of Crystal. At ikalawa, mayroong isang lalaki na nagngangalang Ashton Adagio na nag-ooperate sa ilalim natin, hindi ba? Gusto kong alisin niyo ang lahat ng nasa pangalan niya. Matapos niyang ibaba ang tawag, nakatanggap siya ng isang text message mula kay Lily. Naglalaman lang ito ng ilang mga salita, mamayang gabi na ang annual gathering ng mga Lindon, bumili ka ng bagong set ng mga damit, at huwag na huwag mo akong bibigyan ng kahihiyan. Sa Eastern Sea Coast, isang villa na nakatayo sa tabing dagat, sa isang kwarto kung saan makikita ng buo ang tanawin ng karagatan, inimbitahan ng tumatayong ama sa angkan ng Derby si Daryl para makipag-usap. Walang pakialam na umupo si Daryl sa isang rocking chair, habang umuupo naman sa harapan niya ang tumatayong ama ng kanilang angkan, na nagngangalang Drake Darby, tito ito ni Daryl sa kanyang ama. Matapos makita ang pagupo ni Daryl, natawa si Drake at sinabing, "O Daryl, kahit ilang taon na ang lumipas, wala ka pa ring pakialam sa kahit na ano. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa tito, marami pa akong gagawin mamayang gabi. Sinabi mong lubog sa utang ang ating angkan, gaano ba kalaki ito?" Kumuha si Daryl ng isang malaking cherry at nilagay sa kanyang bibig bago niya sinimulang nguyain. Well, hindi naman ito kalakihan, nadadalang sinabi ni Drake habang napapakamot sa kanyang ulo. Bilang kinikilalang ama ng kanilang angkan, siguradong marami na itong napuntahang mga importanteng meeting, pero ngayong sila ang nangangailangan ng tulong, kinakailangan niyang magpakita ng pag-iingat sa kanyang mga sinasabi. Tatlo billion dollars lang ang utang na kinakailangan nating bayaran. Ano? three billion dollars, isip ni Daryl. Um, tito, marami pa akong dapat na gawin, mauuna na po ako. Nalalamyang sinabi ni Daryl habang tumatayo at naghahandang umalis. O Daryl, nagmamadaling sinabi ni Drake. Kailangang-kailangan ng ating angkan ng pera. Siguradong guguho ang lahat ng ating mga pinaghirapan sa sandaling hindi mo kami matulungan. Sinisiguro ko sa iyo na matutupad ang mga kondisyong sinabi mo kanina. Wala nang matitira na kahit ano kay Ashton Adagio mamayang gabi, at papunta na rin dito ang Worship of Crystal na hinihiling mo. Gusto kitang tulungan tito, pero saan naman ako makakahanap ng ganoon kalaking halaga, sabi ni Daryl habang nagbubuntong hininga. Gusto mo bang makita na gumuho sa iyong harapan ang ating angkan? Mayroon kang tatlo punto dalawa bilyon sa iyong bank account, desperado na sa mga sandaling ito si Drake.
Dapat nating alalahanin ang ating mga pinagmulan. Dahan-dahang nawala ang mga ngiti sa mukha ni Daryl nang marinig ang mga salitang ito. Tito, sinabi ng asawa mon, ay gusto kong solohin ang kayamanan ng ating pamilya noong bumili ako ng shares sa Southeast Petroleum. Tinakwil din ako ng daan-daan nating mga kapamilya, itinakwil at pinaalis mo rin ako sa ating angkan. Mayroon ba akong napuntahan o kumampi man lang sa akin? Sigurado akong malinaw din sa inyo na kinita kong mag-isa ang eight million na pinangbili ko ng shares noon, hindi kailanman ito nagmula sa kayamanan ng ating pamilya. Ilang taon din akong tinrato ng mas mababa pa sa isang aso matapos maging isang manugang na nakatira sa pamilya ng aking napangasawa, walang ni isa sa inyo ang tumulong sa akin, hindi ba? At sigurado rin ako nakakalimutan niyo na ang pangalan ko kung hindi lang kayo nangailangan ng pera. Nagsara ng husto ang mga kamay ni Daryl habang galit na nilalabas ang kanyang mga nararamdaman sa bawat salita na kanyang binabanggit. Nagkamali ang iyong angkan sa pagtakwil naming sayo, Daryl. Pero kailangan-kailangan talaga ng ating angkan ng tulong mula ay iyo, sabi ni Drake, habang humahakbang paabante at humahawak sa braso ni Daryl. Huminga ito ng malalim at nagpatuloy sa pagsasalita, Daryl, bilang kinikilalang ama ng ating angkan, ibibigay ko sa iyo ang posisyon ng president sa Platinum Corporation, suportahan mo lang ang ating angkan, ibigay mo sa akin ng I D mo, at magpunta sa office building ng Platinum Corporation bukas. Isang sekretary ang maghihintay sa iyo roon para bigyan ka ng iba pang mga detalye. Ang Platinum Corporation ay isang entertainment company na may pinakamataas na potensyal sa mga hawak na kumpanya ng mga Darby. Maraming mga kilalang artista ang nasa ilalim ng kanilang kontrata. Nangyari ang lahat ng ito habang nasa ilalim ng asawa ni Drake ang Platinum Corporation. Kaya masusurpresa ang kahit na sino sa sandaling malaman nila na nakahanda si Drake na ibigay ito kay Daryl. Walang problema, kung wala ng iba, mauuna na ako. Sabi ni Daryl matapos itong pag-isipan ng bahagya. Kahit na mukhang hindi pa rin sapat ang Platinum Corporation sa halagang three billion dollars, nagbago ang kanyang isip nang makita ang nagbabadyang pag-iyak ng kinikilala ng ama ng angkan sa kanyang harapan. Umalis si Daryl matapos niyang magsalita. Ngayong gabi gaganapin ang taunang reunion ng mga Lindon, pero mayroon pang dapat puntahan si Daryl bago iyon, ito ay ang kanilang high school reunion. Magsisimula na ang kanilang reunion at ayaw niya ring magpahuli sa okasyong ito. Matagal na rin niyang namiss ang kanyang mga kaklase matapos ang matagal na panahong hindi sila nag-usap-usap. Dadalo sa reunion ang bawat isa sa kanyang klase maging ang maganda nilang class teacher ay siguradong pupunta rin doon.